Kamusta mga kalapatids? Ngayong Huwebes, force flight tayo para sa paghahanda natin sa Catbalogan. So far, ngayon ay tanghaling tapat. So kailangan nating patibayin yung ating mga ibon, no? Para mas maging maganda ang pauwi nila o makaos. Kahit papaano mayroon silang stamina para makauwi mula sa Catbalogan. Bali ngayong linggo, fifth lap na ng Catbalogan. So kailangan na rin ihanda. So far, nakakalahating oras lang lumilipad yung mga ibon natin. Kaya ito, pabababain na natin sila. So far, maganda ang kanilang lipad, maganda ang kanilang galaw, at nakakatagal sila ng kalahating oras sa tanghali. So, and ito na yung ating mga ikakarga, no? So, meron pa tayong lima sa ikakarga para sa fifth lap ng PHA sa Catbalogan. So, tignan natin kung ano magiging resulta nila sa linggo, okay? Ayan, good morning mga kalapatids. Ngayon, Friday ng umaga. So, bisitahin natin yung ating mga warriors, no? So, ito yung kakarga natin para sa PHA 5th lap. So, ito yung ating mga ibon. Eh, ito nga pala yung ating nag-iisang hen para sa Catbalogan. Sayang to, bumutas lang nung fourth lap. So, ito yung mga ibon natin. Ito pala yung ating nag-clock nung nakaraan, nung fourth lap, San Isidro Samar. Yan, nag-clock yan. So, 3 points din yan. Butas siya nung third lap. So, ito yung ating mga ibang cock na ilo-load. Mga naka-MacArthur yan. So, hoping maging maganda ang lipad nila ngayong Catbalogan sa fifth lap at yung ating last lap. Sana makasakali, baka maganda ang ipakita nila. So, importante, mag-clock lang sila at umuwi. Laking bagay na yan, ano? So, yan, mga ibon natin. So, ito pala yung nag-iisa nating hen. Again, ano to? Stitch Panot Vandenbroek.